Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang paglipat ni Kevin Durant sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Brooklyn Nets. Sinusulit na nga talaga mga katrops, ng Phoenix Suns ang pagkakataon na makapasok pa sa playoffs at maging sa play-in tournament matapos magsunod-sunod ngayon ang kanilang panalo sa mga nakalipas nilang laban. Pero ayon nga sa isang analyst, napakalayo pa rin nga daw po ng lalakbayan ng Suns upang maayos sila na makapag-compete sa kampyonato. Sa madaling salita, nagdedelikado pa rin nga ang kanilang team na maagang malaglaga at hindi makapasok sa playoffs. Kaya malaki pa rin nga ang tsansa na mag-request ng trade dahil ang ang iisang paraan na lamang nga upang mapigilan ito ay kung magkakaroon sila ng significant run ngayong season. At isa nga sa mga sinasabing team na posibleng sunod na puntahan nito kung sakali mang umalis siya sa Suns ay walang iba kundi ang kupunan ng Dallas Mavericks. Ayon nga sa lumabas na balita, pagkatapos nga ng naging game nila kanina ay nagkausap na nga daw sila Kevin Durant at Coach Jason Kidd. At ayon nga sa ilang mga pinaniniwala, gusto pa rin ni K D na ipagpatuloy ang kanilang kanyang unfinished business na makakuha silang dalawa ni Kyrie Irving ng championship. Meron pa rin naman ng kasalukuyang asset ngayon ang Dallas para makuha ni Durant sa isang trade sa summer. May lumabas na rin naman ng balita na open pa rin nga daw si K D na maglaro sa Dallas Mavericks kung bibigyan lamang ito ng magandang oportunidad na manalo ng kampyonato. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Brooklyn Nets. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang laro ng Los Angeles Lakers laban sa Brooklyn Nets ay inanunsyo na nga ng kanilang team na hindi dito maglalaro ang kanilang mga key players na sina LeBron James, Dorian Finney, Rui Hachimura, at si Jaxson Hayes na pare-parehong may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan. At dahil nga sa sobrang undermanned ngayon ang lineup ng Lakers ay kailangan nga talaga ng kanilang mga natitirang players na mag-step up sa game kung gusto man nila na manalo. At mukhang iyan rin naman ang plano ngayon ng kanilang buong kupunan matapos e-take over ni Luka Doncic ang buong opensa ng Lakers sa umpisa ng laro matapos siya ditong magtala ng triple-double na umabot ng twenty-two points, twelve rebounds at twelve assists. Tinulungan rin naman nga siya dito nina Gabe Vincent na kumuha ng twenty-four points, Dalton Knecht na nagtala ng nineteen points, Austin Reaves at Jordan Goodwin na parehong gumawa ng seventeen points.
Ngunit sa kabila nga niyan ay natalo pa rin nga sila ng Nets sa score na one eleven to one hundred eight. At kasabay nga ng kanilang pagkatalo ay mismong si Luka Doncic na nga ang nagsabi na siya nga daw ang may kasalanan bakit sila natalo sa kanilang game. Binigyan rin naman nga nito ng credit ang kanilang mga role player sa pag-step up, sadyang kailangan rin nga niya na mag-improve kung gusto man nila na manalo.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.